Sina Cotabato City incumbent Vice Mayor Butch Abu at incumbent Kalanganan Mother Chair Bimbo Ayunan ang unang naghain ng Certificates of Candidacy sa posisyon na alkalde at vice-alkalde sa lungsod para sa 2025 elections. Sinundan naman ito ngayong hapon ng paghahain ng COC ni former Mayor Cynthia Guiani Sayadi sa pamamagitan ng kanyang representante. Nasa 20 naman ang nakapaghain na ng COC para sa posisyon na konsehal. E-detalye mo, Naphtali Bendol.
Sina Cotabato City incumbent Vice Mayor Butch Abu at incumbent Barangay Kalanganan Mother Chair Bimbo Ayunan ang kauna-unahang naghain ng Certificate of Candidacy sa posisyon ng alkalde at vice-alkalde ng lungsod kaninang umaga. Sinundan naman ito ni former Cotabato City Mayor Cynthia Guiani Sayadi sa pamamagitan ng kanyang representante. 20 na rin ang naghain ng COC sa pagkakonsehal, 10 dito ang mula sa Partido Lakas CMD, BGC at SIAP.
Yes po, no, with cooperation po nung mga nag-file ng kanilang COCs ngayong araw, meron pong naging coordination sa atin pong security sectors, naging maayos naman po yung filing po ng COC ngayong araw.
Payo ng opisyal sa mga maghahain ng COC.
Ang advice ko na lamang po doon sa mga mag-file ng kanilang COCs is to prepare po yung mga necessary documents po na kailangan para po sa kanilang pag-file. Like, kailangan po meron po silang 5 copy ng COC, meron po yung passport size na picture, meron po yung documentary stamp tax at notarized po yan ng abogado.
Ayon kay Attorney Paglala Manduyog, maglalabas ng kumpletong listahan ng mga kandidato ang kanilang tanggapan pagkatapos ng filing ng COC.